Another day, another fishing day. Biglaang nag-semi-shutdown ng ilog kaya nawalan tayo ng mga fishing spot. Ito bumabaw sa gawi dito, walking distance mula sa amin. Pero pagdating ko sa spot, mabubwisit ka dahil ang mga isda ay puro lutang na namasa. Actually, yung mga kaibigan nating mga sniper. Pakita ko lang sa inyo yung isang naispatan ko. Guys, bunganga ng isda yung nakikita nyo na yan. Laki ng bunganga, oh. Plapla siguro to. Alam na natin pagkalutang yung mga isda, kahit anong gawin natin, hindi natin mapapakagat yan. Kaya naman nagpakap ako agad-agad at nagpunta ako sa ilog. Walang kaplano-plano, nakarating ako dito. Guys, puro maliliit na ganito yung kumakagat sa gilid. Wala pa ako napapakagat na tilapia. Pero actually, may nahuli na akong malaki. Hindi ko pala nahuli. Kasi napatid. Sa sira kong rod, dun ko napakagat. So, hindi ko na rin na-shoot. Dahil mabilisan ang pangyayari. Naigigilid ko na siya. Pero dahil sira yung drag, napuwersa. Yan. Patid. Sana makuha na natin yung mga susunod. Kailangan ko ng bite size na pain. Para samol agad ng maliliit na kumakagat. May isa akong panggilid, tsaka dalawa akong di makina nakahagis sa medyo malayo. Nakagat to kanina pero hindi tumuloy. Baka ubos na yung pain. Ano? Meron pa naman. No floater ako, guys. Sa agos ako. Dito ka kumagat. Simot agad. Eh, 1 point tilapia. Goodness, daingin. Di nadali. Oh, sayang.
Guys, uwi muna ako. Re-rest baka natin to after lunch. Magse-set up ako ng tamang setup para sa panghagis sa ilog. At dadalhin natin yung isa nating malakas na padwas. Katulad nitong isang dala ko, yung sira yung rod, na sasayang yung mga kumakagat. Yan. Dapat mga tamang setup para sa ganitong fishing. Babalik ako after lunch.
A few moments later.
Guys, eto na yung rest box. Dinala ko na lahat ng pinakamalalakas na padwas na meron kami. Gumawa na rin kami ng mga pantukod. Alam niyo naman pag gumagamit tayo ng makina, kailangan talaga nakatukod. Plus, malayo na, ang bilis lumakad. Nagdala ako ng import. <sighs> Medyo malayo yung lakarin. Galing pa kami dun. Ayun yung tulay, oh. Pupunta na tayo sa ating destination ilog. Dito na tayo. Baba na lang tayo ng... Matarik to by the way guys. Mga master. Kailangan nating bumaba ng Shuron. Ayun. Safety fair first. Okay, may konting lilim dito. May puno ng kamatsili. Kaso, unstable yung lupa eh. Ayan. And all set up na. Ayan. Ilalagyan natin ng tuko dyan para mas mabilis natin makita kung kinakagatan na. Guys, ito na guys. Naka 1 point na ako. Wait lang. Sige, laban. Kung hindi pa nakawala. Salok! Baba ka. Yung salok. Oh, yun na lumalaban. Ah, sa gilid na pa. Ayun oh. Up, yeah. Laban. Ah, hindi naman pala ganun kalaki. Naniniguro lang tayo. All set up na guys. Ayan na. Hey. Waiting na lang tayo na may kumagat. Pero bakbakan. Every time nga pala na biglang magmababaw ang ilog, dito kami lagi nag-i-spot mag-asawa. Dito may puno kami tinataguan and yung kagatan dito umaga. Kaya wish ko lang mahabol pa natin yung mga napakagat kong malalaki kaninang umaga. Kala ko nasabit may huli. Oh. Ba't ayaw mag-drag? Sabi ni Kuyang may drag. Oh, may huli eh. Oh. Oh, may huli. <laughs> Hanggang dito ba naman? May huli ka? Hanggang dito ba naman?
Ah, kanduli. <laughs> Nandito ba naman? Salvage pa. Sa buntot. Nandito, sinusundan niyo ako. Mga walang hiya kayo. Mga wala kayong modo. Uy, sabay-sabay pa. Kaya! Ay kuyang kaata, oh. <laughs> Kaya lang malikot. Baka maputol. Bayok na bayok, kaliit lang. Ay naman ang may malaking taga. Yan, salok-salok. Salamat tilapia, guys. Another one. Tilapia ka naman. Yay, tilapia nga. Kaya lang ano, ang tawag dito pa? Arroyo, puro ulo.
Ito masarap to eh. Ipaksiw mo, tapos lagyan mo ng maraming luya tsaka ng ampalaya. Tapos kainin mo yung ampalaya, iwanan mo yung isda. <laughs> Charot. Huwag muna tayong choosy, guys.
Ang kaganda-ganda. Huh? Laki pa naman. Laki ng ulo.
Ganun pa rin yung resulta. After lunch, nagmamatumal na talaga. Iba talaga yung kagatan sa umaga.
Kayanin mo. One size yung mga roho, guys. Yee, finally.
So, pack up na kami, guys. Yung mga nahuli namin, ipamimigay namin yan. Flex muna natin. Ito, mga tatlong pirasong roho, tilapia, kanduli, and everything. Okay, bye!
Medyo natutumalan na, hapon na kasi. Iba talaga yung kagatan dito. Dapat umaga. Okay, ayawan na guys. Magpa-pack up na po tayo. Medyo matindi yung araw. Flex na natin yung ating huli. Yan po, puro roho.